Yes! Nakauwi na ako dito sa Cabanatuan! Go! Ayan, thank you so much. Thank you. Yes, we're here now. Oh my God, I miss them so much. Hindi kayo.
Sorry.
Yes!
Yes!
Hello, hello, hello! This is Bridgit Stones for sea-badet. Naganda-ganda ng ta... Alam, umiikot ng ganon. Taan! Ayan. Then, guys, this is the most awaited part on my journey here sa training center kasi uwi na! Uwi na! Go, halika dito, bilis!
Uwi na daw, uwi na.
Uwi na! And we're so happy.
Uwi na.
2 weeks kami mahigit dito. Ayan, nakapack na kami and nalinis na din namin yung room. Kaya tara na, mag-aayos na kami. Pa-finalize na namin yung gamit namin. Sana walang naiwan para makauwi na ako sa Cabanatuan. Mahal na mahal ko na yung pamilya ko.
Stephen mo, tangik.
Ay, Stephen ko nga. Hindi, kompleto na ata.
Iwan mo na yun.
Kaya guys, I'm so ready na and I'm so excited para umuwi. Antayin na lang namin food namin para maka-go, go, go, go na kami. Gusto ko na silang kulutin, tirisin. Lalo na siya. Yes, si Love. Juwian na! Juwian na, eh, eh. Juwian na, che. Ang ganda ni Bato. Yes, for the uwi na. Super init pala. Uwi na kami, guys. Ayan, magpapasok na yung mga gamit sa
Makikirahan nga, oh!
Ah, init. Ayan. We're going home na and I'm so excited. And everyone is. Yes! Excited! Uwing-uwi! Uwian na! Ayun yung magkakasama ni mga ano, best friends. <laughs> Teka. Guys, uwian na. Ayan, ready na yung gamit ko.
Pakita mo naman yung
Sana Asim. Ay, lahat doon ng taga Cabanatuan. Sawadee ka, Thailand! Sawadee ka! Sawadee ka, Thailand!
Wah, wah, wah.
No, may friend. Nagkakagulo na, nagkakagulo na, nagkakagulo na. Uwian na, kakagulo pa. Wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Safe, guys. Andito na kami sa Midway. Yes! Nakauwi na ako dito sa Cabanatuan. Cute.
OA.
OA. Ay, ay, wag kang bumalik ka doon. Bumalik ka doon.
Ate, oh, for the vlog, pabor the baba na ng maleta ko. Tignan, for the vlog lang.
Ah, ayun na, for the vlog.
Lindsay, pasuyo na may maleta ko, Lindsay. Lindsay, yung malaki. Ayan, yan. Go. Ayan, thank you so much. Thank you. Hello everyone. So ayun is nandito na po ako ngayon sa amin. Naglalakad na ako, uuwi na sa bahay niya. Ay, baha. Sa bahay po muna ako uuwi sa amin, ha? Ayan, sobrang na-miss ko yung family ko. Miss na miss. Ganda. Wala akong ibang bansa. Sa laki ng gamit ko ba naman? Ayan, so pupunta muna tayo dito sa house. Uwi muna tayo dito sa house before doon sa camping inn. So, let's go. Gusto kong magpahinga ng malala. I'm back to being... Ay! Uy! Mabigat. Tara. Uwian na.
Welcome back.
Yes. Ano yung niluto mo? I'm so gutom. Ang daming puso. Ano yan?
Caldereta for you.
Taray. Arit ka din eh, no?
Beef Caldereta.
Para sa akin.
True nga lang, de.
Beef caldereta ang ulam namin. I miss. Kasi ang ulam namin doon, chicken <laughs> pork, chicken pork. Kasi bawal nga naman yung ano, iba. Andiyan si Mama. Oh, my mother is not here pa. Kasi walang ilaw ah. Hello guys! How are you? Ay, <laughs> children. Hi PJ. You miss me? Di mo ako na-miss, no? We. Huh? Guardia kaya? Ganda oh. Sarap ng buhay mo, te, no? Sister kong John T.
Masarap pa yung buhay, no?
Yun.
No? Pakain-kain.
Working. So, ayun. Thank you, Lord. I've arrived here in our house. Safe. Ayun. Next naman is uwi din tayo ng camp. Ayan. Papahinga lang din tayo dito, syempre. Tsaka dito na din ako mag-dinner. Tapos dito na muna ako, ano, magtambay-tambay, B. Thank you, Lord. So, ayun mga madam, kasi ang food namin nga, di ba, as I have said, chicken, pork, chicken, pork. So, ngayon is, I'm so happy kasi makakatikim na ako ng masustansya, masarap, malasa. Charot. Hindi, masarap na may food doon. Pero, syempre, nag, ano lang, ikot-ikot for that 16 days. Syempre, gusto ko naman ng iba. Like kanina, umaga adobo, tanghali adobo, di ba? Ngayon, I have, pinagluto nila ako ng bibim bowl <laughs> in our house. Look at that. And look also that Paul James. Ayan. Lakas kumain yan. And I'm so excited. Abangan nyo next naman is may surprise. Sige. Ayan. Kain muna kami dito, mga madam, ha? PJ, say?
Yum, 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 yum.
Yummers.
Yummers, egg lang.
Miss ko magkamay. Kamay.
Abo.
Beef caldereta and bibimbo.
Ano pa ba? Suspended pa ba? Hindi pa.
Meron na yan.
Akin na yung water ko doon.
Ha? Ano? Dala? Dami ba yan? Di pag hinog na.
Pag nahinog na lang.
Oo. Ayun si Medyo dumating na. Yes. <laughs> Te? Dumating na si Medyo. Ayan. Ganda niya, no? Sorry. May dala-dala siya. Guys, tara na. Nagpasundo. Ay, hindi. Guys, sinundo tayo ng mga monyeka. Ayan, nagulat din ako. Sabi, sunduin ka namin. Okay. So, tara na. Lalabas na tayo ng highway. Tsaka, ang bigat pa rin ng maleta ko. Yes, we're here now. Oh my God, I miss them so much. Hindi kayo.
Sorry.
Yes!
Yes!
Ikaw ah.
Let me hear ya. All my girls in the club looking fine, yeah. Making moves, no excuse, run it up, ayy. You don't know us, yeah, you don't know us. We moving fast, go for the thrill, thrill, thrill. Let me hear ya. Go for the thrill. Let me hear ya.
Supersonic just for you. We gon' make it supersonic just for you.
Go for the thrill, thrill, thrill.